So, sabi ni Sam, after ko makuha tong order na to, punta ako kay Girl Lalo. Pahinga natin. Hi, uh, good morning po. Ako si Martin. You are? Uh, pangalan mo po, ma'am? Name mo po, ma'am. Denise, uy, nice to meet you. Na-notice naman siguro niya pag-enter ko. Parang hindi ako sigurado pag gagana to o kakausapin niya ako. So, yeah, nervous talaga ako. Takot ako. So, nag-isip po kami at ni Barista na baka mas type mo yung New York cheesecake. Ah, uh, yeah? So, ano po, um, kumusta naman? Parang busy ka pa dyan kanina.
Oo, nag-F B lang.
F B, ayos.
Patikim mo yung cake.
Simula pa lang, medyo kabado pa itong si paring Martin ah.
Nag-aalangan siya doon sa unang pagkausap niya sa akin. Medyo nag-chill yung sa jaw niya. Parang, syempre kinakabahan or parang hindi niya siguro alam if kung papansinin ko ba siya, kung, kung tatanggapin ko ba yung in-offer niyang cheesecake.
Maganda yung feeling kasi hindi nagtaray eh. Like, receptive, nang reply ka agad. Kasi had it been some other girl, baka hindi. So, thank God, yun yung babae na nandun sa labas.
Okay naman po yung itsura niya, hindi naman po siya parang taga-kanto lang. So, kahit pa paano naman po, uh, palagay din naman po ako yung, palagay din naman po yung loob ko na makipag-usap sa kanya.
Twitter, meron ka?
Ano ba dapat gawin niya? Ngayon yung sitwasyon.
Dapat pag ganyan, kuhanin mo na yung ano, huwag ka number, either Facebook o Twitter.
Number.
Pag wala kang confidence, kung may extreme ka, tapos, iwan mo sa waiter yung ano mo.
Number mo.
Number mo.
Oh,
Lagyan mo na note, nice meeting you.
Huwag ikaw ang kukuha.
Pwede, kung, kung umabot kayo, depends sa situation oh, Kung ano, kung ayos yung usapan nyo ngayon, kuhanin mo na.
Kumpiyansa ka na talaga.
What apps or games sa Facebook?
Kaya lang computer games na pinag-uusapan, pare.
Oo.
Uh, actually, ano lang, check lang ng mga status ng mga friends, tapos chat. Ganun lang. Tapos magla-like ako ng mga pictures. Di ako mahilig maglaro. Pero before, naglalaro ako ng Tetris.
Yung Tetris Ultimate something.
Oo, saka yung Witch Bubble Saga ba yun? Alam mo yun? Para siya mga marble.
Eh,
Huwag kang pupunta sa Angry Birds, laglag ka dyan.
Pero parang feeling ko mas naging comfortable siya. Kanina medyo kumukuya ako yung Ngayon medyo mas, ano, ngayon medyo mas na, may relax, relax, Oo.
Ah, okay. Ah. Relax na siya,
So, sa Elite Fitness, sino mga taga-P B nakikita mo nun?
Yan, better, better. Tingin ko.
Diba? Pumapasok mo, yan. Pumasok sa comfort zone eh. Kaya na importante, dali mo siya sa ano mo, sa comfort zone mo.
Hmm, mukhang nakakabawi na itong bata natin. Good.
Minsan nandoon si Enrico Villanueva. Actually, yata kasama pa rin siya sa corporate o may, yung corporate na may-ari. And then, si Tony De La Cruz.
Si, ano po, si Jawo, nagpunta na ba doon na
Ay, hindi.
Yan. Tamo, maano naman siya sa kaba, kaba mode niya kasi
Mm.
tanggal siya sa comfort zone niya eh. Hindi niya, oo, hindi niya alam ang topic eh.
Ah, nawala na naman eh, no?
So, sino mga artista na nakita mo sa reception mo?
Nando doon na nag-jail.
Yeah.
Ano, si Sancho. Sancho Paulo. And then, meron kasi kaming M M A.
Okay, okay, okay.
Lag? Parang wala na magawang conversation. So, yun yung na-feel ko na medyo sablay para sa akin.
Dapat bitaw na nga siya, no? Kunin ko ano lang ng contact kung kaya mong kunin yung contact.
Oo, huwag na pilitin.
Tapos bitaw na.
Time's up!
Ano ibig sabihin nun?
Hi! Ayos yung uh, conversation niyo, ma.
Hoy! Sali kami dyan!
Join kami sa conversation ninyo.
Oo!
<laughs> Hindi mo alam na siya'y uh,
Um,
Kasama namin.
kakuntsaba natin.
Oo, kasama namin yan.
Kakuntsaba namin siya.
mukhang halata, pero oo. Oo.
Hindi, hindi, pero ano.
<laughs> Mukhang na.
Kamusta ang usapan niyo? Kamusta ang uh, bata namin?
Ah.
Oh.
Okay naman po.
Ikaw mag-analysis.
Uh, <laughs>
Oh. Unahin natin yung kanyang strengths.
Ah.
strengths po, uh, medyo uh, hindi po ako nabobore siya kausap. Kasi marami din naman siyang nasasabi. At the same time, marami din naman po ako nasasabi sa kanya.
Oo nga eh. Kala ko nga bibitaw ko eh.
<laughs> Actually, hindi ako na-bore kasi marami din siyang questions. At the same time, yung mga questions niya, willing din naman akong sagutin.
Basta yung cake approach. Okay ba yun? O yung may dala siyang cake?
Okay naman po. Nagulat nga ako parang, <laughs> parang ano, uh, may props pala siya na, akala ko eh, kanina po, akala ko i-approach lang niya ako na, hi, gano'n. Uh, pero gumamit pa siya ng parang may props siya na para mas makuha niya yung attention ko.
Ano sinabi niya?
Ha? Pero may mga iba na hindi ka agree, pare, no?
Oo. Okay, yung una, minsan, pag ano, una yung ano, po.
O, sige, ikaw.
Di ba sabi ko, sabi sa'yo kanina yun?
Oo, exactly. The po and the ho.
Si Madam, hindi naman katandaan si Madam. Di ba?
Saka dinidiskartehan mo eh.
Ano ba napansin natin?
Saka, papi, yung sinabi mo kanina, baon sa akin yun.
Alin?
Bumaon sa isip ko. Pag kinapos ka na, bitaw ka na.
Oo.
Cut mo na yung conversation.
Pag medyo yung usapan, wala na pupuntahan, learn to, we learn when to cut the conversation.
Bitaw ka na.
Para maiwan mo rin na may hanging factor, di ba?
Mm. Pero huwag kang kakalimutan kunin ng contact number kung sakali, kung may confidence ka.
Oo. Tama.
O kung di man, sa Twitter nyo, Facebook, kailangan may connect pa rin.
Oo. Oo. Sabi nga, if, if naging magandang usapan, pwedeng cellphone number.
Just do it. Kasi pag hindi mo gawin, puro what if na sa utak mo eh. Paano pag hindi ko, pag ginawa ko, gumana? O paano pag ginawa ko, hindi gumana, pero at least na-try ko. So yun, seize the day.
Dapat magaling siya makipag-usap, magandang conversation. Tanungin mo na ako agad, ano tingin mo sa R H bill? Di ko alam. <laughs> At, <laughs> di ba?
Sa isang pambihirang pagkakataon, bibistuhin ni Alessandra ang mga pinakamatitinding diskarte ng mga lalaki.
Unahin na natin ang Matinee Idol style.
Ang daming lalaki dyan na alam nilang pogi sila. So, ang ginagawa nila, mabait sila sa lahat ng babae para lahat magka-crush sa kanila. Eh, hindi nag-work sa akin yan. Parang alam ko na yan, Chong. Pinagtitripan mo ako. Para lang, syempre, dumami yung market value mo, tumataas, di ba? Ayoko nung ganun eh. Yung masyadong pa-cute.
Eh, kung si Mister Assuming.
Hindi ko siya masyadong type, yung the feeling close. Pero at the same time, kung feeling close lang naman sa umpisa, ang hirap naman i-judge, di ba? Nang dahil lang doon, i-judge mo na yung buong pagkatao niya. Hindi naman. Pero meron din siyang ibig sabihin sa akin na kung ganun siya sa akin, ganun din siya sa iba. Sino pa i-feeling close niya, di ba? Parang lahat na lang, babait politiko ka, hi! Ganyan, ganyan. So, maraming ano for temptation. I don't like.
Paano naman kung si Gadget Boy?
Takot ako sa gadget boy. Parang feeling ko ang daming pagkakataon para matempt siya. Kasi ang cellphone mo, lagi mong hawak, ang dami dyan pwede mo makausap when you're sad, or kapag ka magagalit tayo, when you're bored.
Alex, baka naman pwede na si The Best Friend.
Gusto ko yung friend muna. Kasi makikita mo talaga kung bagay kayo o hindi. Malalaman mo yung ugali niya, mababasa mo yung pagkatao niya. Yun nga, yung finish each other sentences. Totoo yun. Tsaka dapat talaga yung maging boyfriend mo, siya lang din talaga yung best friend mo eh.
Kung yung mga <clears throat> kagaya namin ni Jun V, yung mga <clears throat> komedyante, di ba?
Malakas ang dating sa akin ng comedian. Kasi, syempre, napapatawa niya ako. Tapos may pagkakomedyante rin ako. And laughter is the best medicine nga, di ba? So, kahit anong bad mood ng isang tao, pag napatawa mo yan, nakuha mo na yan agad. Parang ganon.
Kung tatanungin si Alex, ano nga ba ang kailangan gawin ng ating mga best men?
Just be yourself. Hi, I'm ganito. Ba't mo ako nilapitan? Sabi mo na agad, kilala mo ba ako? Meron ka bang, meron ba tayong common friends? O nagandahan ka lang talaga sa akin? Sabi mo na agad, wala na yung mga, I think I know you. Think, sapakin kita siya.
<laughs>
At hindi lang yan. Take note of this. Importante rin daw na alam mo na sigurado ka sa iyong sarili at alam mo ang gusto mong sabihin.
Tapos syempre dapat magaling siya makipag-usap, magandang conversation. Hindi ako masyadong fan ng small talk eh. So gusto ko kagad yung bibigyan niya ako ng tanong na hindi ko alam yung isasagot ko, yung ganon. So yun, natuturn on ako dun kasi nasistimulate yung utak ko eh. Parang ganon. Kunyari, pag magte-text, hi lang sasabihin mo or good morning lang kasi syempre nahihiya ka. Hindi. Hindi, hindi ka makakatanggap ng reply. <laughs> I'm sorry. Kasi ano sasabihin ko, hi din. O tapos ano next? Kumusta ka? O di kumusta ka rin? Di ba? Parang hindi. Tanungin mo na ako agad, ano tingin mo sa R H bill? Di ko alam. <laughs> At, <laughs> di ba?
Try and try until you succeed. Sa huli ay lakas ng loob at matinding tiwala sa sarili, yan pa rin ang pinakamainam na diskarte. Dahil sa mundong ito, mga best men, tunay na walang namang imposible. Hindi ba?